Good morning. Mag-iisa rin kami ni Kuya Ezra. May ka-running man na ako. Ikaw running buddy. Let's go.
Start mo na, start na.
Ano muna, nakapag-warm up na kami. Maganda kami.
Lakad muna tayo, lakad.
Magtatakbo kami mga 10K kilometer. O kaya 5K kilometer. So susubukan muna namin kasi may na ulit kami magja-jogging. Okay, ano. Okay guys, let's go. Good morning.
Let's go!
So suot na natin yung ating pangmalakasang bagong sapatos. So testingin natin yung takbo namin dito. Warm up muna kami ng 1 kilometer. Kuya Ezra.
One. Hingil na ako.
Easy run lang kami guys, easy run. So ginamit na natin yung 361 degree play 4 natin na pangmalakasan. So yan. So testingin natin kung hanggang saan yung kayang itagal nito mga kaibigan. Si Kuya Ezra. Kabady ko si Hap sa running. Si Katatay. 1K. Si Kuya Ezra. Okay guys, nakakita na tayo ng joggingan. 1K tayo guys, 1K. Yan, joggingan natin guys. Oh. Para siyang oval pero kulay green. May uphill, may downhill. Kaya madulas dito. 2K. Yan, 2K na kami mga kaibigan. 3K. Let's go. 4K. 5K. Parang nasakit na pa ako guys. Parang naninibago sa sapatos. Grabe yung stage na to guys. Parang sinasabi ng pako na tama na. Pero yung isip ko, sabi tuloy pa. Pero mahirap eh. Naglalaban yung katawan mo eh. Pati yung utak mo. Pa-6 na ako guys. Kakatapos lang natin ng 5 km. 6K. So ito yung kagandahan ng nagja-jogging mag-isa. Kasi anytime, pwede mong bilisan, pwede mong bagalan. At the same time, <laughs> pwede ka tumigil. Pero nasa sayo na lang yun kung titigil ka o aabante ka. 7K mga par, let's go! Malapit na tayo mag 8 km. Sumakit lang talaga yung paa ko kanina eh. Siguro nag-a-adjust pa kasi bago yung sapatos. 8K na mga par. Last 2K na lang. Let's go! 9K mga par. Last 1 km.
10K mga idol. Let's go. Thank you Lord. We're done mga idol. Hindi ko kinaya mag sub 1. Ngayon na ulit tayo nakatakbo eh. Okay mga idol, 10K easy run. Done. Let's go. So, next time, makukuha natin ang sub 1. Always keep moving forward. Kita-kits pa tayo sa mga susunod na takbuhan. Let's go!